Thank you so much po sa inyong lahat, sa mga nanonood. Thank you so much. Thank you. So ito na nga mga palangga, hindi ko alam kung matagal na ba yung ano na yun na balita kasi hindi naman natin pinagtutuunang pansin yung mga ano na yan ng mga ibang kampo, di ba? Or ngayon lang, o sabi ngayon lang, ay noon, o ganun. Tapos ngayon may balita kasi na yung ano ba na nabasa ko na ano na engaged na daw si Sanjo at saka si Rhea. So, mayroon nang pinapakitang ring si Rhea. Hindi ko nga alam kung noon pa ba yun o nitong buwan lang. Basta nab- nabasa ko. Tapos ang ang nakakatuwa mga palangga, ika- ikakasal na daw sila tapos ang susunod daw si Kongge at saka si Maine. Oh, di pa ba halata yan sa mga tungaw? Di pa ba halata yan na tapos na nga di ba ang kalukuhan nilang kasalan, kalukuhan nilang engaged, tapos na nga, tapos mas paunahin na pa pala nila ngayon. No, naiba na naman, no? Naiba na naman. Oh, mauna na daw sila ni ano, yung kapatid ni Kongge, tapos sila. Paano nga talaga, no? Dapat yung mga fans magising din, no? Anong, anong ginagawa? Eh, tapos na nga, tapos binalik na naman ulit na hindi pa daw kinasal si si Kongge at saka si Menggay. Kasi kasal muna daw kay ano, kay Rhea, bago pa sila. Tingnan nyo naman, tingnan nyo naman, no, yung mga, yung mga ibang nalilito dyan. Tingnan nyo yung mga balita. Alam, at saka, ano pag-isipan natin, talagang hinihilo lang tayo, yung mga fans, kung gaano talaga tayo katibay. Ba, ano na naman, baliktad na naman. Tapos na yun, tapos ngayon hindi, susunod na naman. O, eh, Diyos ko. Alam nyo, halatado talaga no na wala, bulok talaga yon, showbiz lang. Halatang halata. Kaya sabihin nila na tayo yung mga totoong Aldubnation mang-move on. Paano yung mga balita nila? Sila nga rin naguguluhan sa mga balita nila kung totoo ba itong ibabalita nila, kung hindi. Alam nyo, may nanonood sa aking channel na Panay siya nagtatanong na totoo ba yung sinasabi mo, ma'am, o maniwala ba ako yung mga sinasabi nila, maniwala ba ako sa iyo? Ay nako, yun kasi yung minsan yung mga tanong nyo. So, hindi kayo nakasubaybay simulat noon, umpisa hanggang, hanggang ngayon. Kung pag-isipan mo, wag na nga kasi naguguluhan yung mga nagko-comments dyan na iba, na naguguluhan sila na ang pagkakaalam nila kasal na si Menggay ng iba at naghiwalay na sila ni Alden. Nako, yun ang pinapaniwalaan nyo. Nako, sumasakit talaga ang ulo nyo. Ginugulo nga rin kayo. Ginugulo talaga kayo. Showbiz nga lang yun. Huwag nyo na kasing panin- paniwalaan. Kaya nga tingnan mo, ito na nga eh. Bal- baliktad na naman. Hmm. Hindi pa daw kinasal kasi unahin pa daw sila ni ano, yung isang kapatid ni Kongge. Tapos, eh, di ba? Kinasal na last year yung kalukuhan nila. Ini-engage sila, ini-engage sila una, tapos sinundan ng kasal. Ha! Sino? Naku, pag-isipan nyo po. Huwag nyo nang paniwalaan yun. So, ito mga palangga, may ano, may, may bagong event. Mm. Nitong March one, mangyayari yung im- bingo event. Nako, magkasama po ang mag-asawa, si Menggay at saka si Maine. Ay, <laughs> si, sorry, si Menggay at saka si Maine. Tuloy. Si Alden at saka si Maine. Si, magkasama, isang event sila. Alam nyo yan. Tapos sasabihin na, hmm, hindi yan magsasama. Ay nako, sa isang event, eh, hindi sila mag... Al- alam nyo yan, magkasama naman yan. Kaso nga lang, syempre, yung mga nag, aano dyan, yung sino ang nag, mam-, mag, nag, mamanage dyan sa kanilang event na yan, o sino ang namumuno dyan, hindi talaga subaybayan na kung kasama, magkasama ba sila sa isang sasakyan, tapos pagbaba, hindi nila yan ipo-focus. Hindi nila yan bubukingin dahil alam nila ang katotohanan. O syempre, pagkitaan din sila, o tapos binabayaran din sila ni Alden at saka ni Maine. Tapos yung pinalabas silang bulok, eh hindi pa naman nila aaminin. Talagang hindi yan susundan ng kamera. Sinisira nga ang ating fandom eh. Ang Alab Nation na hiwalayin. Alangan naman, hindi talaga yan makikita mo sa kamera na nagsasama. Hmm, di ba? An nako, ang dami na namang ano yan, istorya. Siyempre, papalabas na naman, ganon, ganon, ganon. Alam nyo yun, alam nila ng mga artista yan na Kasal na yung dalawa, matagal na. Kaya yung mga lumalabas na lang, wala, pira-pira lang yun. Kaya wag nyo nang guluhin, mga palangga, yung mga, yung ibang mga hindi naniniwala, tapos nanonood sa ating vlog. Bakit ba daw tayo paniwalaan? Bak- mag, puro na lang sila move on. Mag-move on muna kayo. Ginugulo na nga. Hindi nyo pa rin iniisip kung totoo ba yun, hindi totoo. Ayan, may picture nga ngayon eh. Na nagtaas ng kilikili si Menggay. Diyos ko, may muscle dito. May muscle, tapos may bukol-bukol. Gaano, gaano yan? Tapos ipinopost pa nila sa social media. Pinapakita pa nila. Mamuscle ba si Menggay? Eh, hindi naman niya nag zumba or nag-exercise. Eh, petit siya. Payat talaga siya. Kasi yung iba hindi nila nakikita si Menggay sa personal. Nakikita lang nila sa mga picture-picture dyan sa social media or sa T V. Nako, slim talaga siya. Petit siya talaga. Ang liit, maliit talaga ang manipis yung katawan niya. Ang height niya five four. Matang, okay na rin yun sa babae. Matangkad na rin yun. Pero manipis talaga, talagang ang kanyang katawan. Kaya, yung mga pinapakita, ayan na nga, may muscle. Nakita yung tinaas yung kilikili niya, yung nakaitim ba yung damit niya. Basta nadaanan ko siya. Tapos sasabihin nila, yun ay si Menggay. Ay nako. Lalaki nga. Yung totoo, lalaki talaga. Kaya, ang daming ano, lumalabas na puro lang kalukuhan. Eh, syempre, alam na nga nila yun. Hindi na nila yung pinapansin. Alam nila na pag maglabas sila, puro kalukuhan. Alam din, kahit na sa mga Instagram ni Menggay, pag ilalabas, hindi nga rin yun si Menggay ang nagpo-post. Mayroon nga ring admin doon na ibang nagpo-post. Eh, siyempre, sino pa ba? Ay, yung sa management niya.